Morning guys. Good morning, good morning. Yan guys, ginagawa tong daan. Kanya na grabe. Hirap. Ah, ginagawa nila yung tawag nito. Ah, yung drainage sa gilid ng highway, yung matraffic dahil yun, oh, daming equipment. Kaya matraffic. Kaya buhol-buhol ang traffic. Ito, buhol-buhol na. Hirap na. Sige guys, maya-maya na guys. Tignan nyo guys, ang hirap iayos kasi kasi ano, matigas ang ulo ng mga driver. Siksik ng siksik. Tignan nyo, paano makausad yan sa biyahe kasi siksik sila ng siksik. Ayaw magpabigay. Dapat bigayan lang dito. Paano? Kaya mas mas bilib pa ako sa province, sa mga probinsya, lalo na sa Isabela kasi galing ako doon. Bigayan ng mga driver. Hindi kagaya dito, siksikan ng siksikan. Tignan mo yung tricycle na yan, oh, pumasok, sumiksik, nauna pa ako, nandun sa likod yan, sumiksik. Wala tayong magagawa. Yun. Ang magiging kawawa dito yung mga pasahero, lalo na mga yan, oh, estudyante, may estudyante dyan. Malilate dahil sa ganito. Kung may pasok yung tao, ano eh, wala nang ayaw magbigay. Nagkikipagsiksikan na, nag-uunahan na. Wala tayong magagawa. Kaya ito, siksikan, buhol-buhol. Traffic. Estudyante, oh, yan. Pilit naglalakad dyan, oh. Ni, nag, sumisingit na rin yung mga estudyante na naglalakad. Kaya kawawa ang mga estudyante. Kawawa yung mga din natin dito pag isiksik natin sa kay. Eh, ganyan lang muna. Yan, oh, hirap. Umusad. Hindi na gumagalaw doon sa taas. Hindi na gumagalaw doon, yan. Kasi ayaw nang magbigayan dyan sa part na yan, sa crossing na yan. Ay nako, mga driver, mamang driver, ayaw magbigayan. Nako, nervyos kasi sinabit nila yung side mirror. Muntik, putol. Ewan ko kung putol yan, sira na sigurado. Malamang sira yan. Medyo nayupi dahil sa bulbul kanina na traffic guys. Buti nakaalis tayo. So, walang problema. Nayupi tong side mirror. Mayroon nerve, high blood. Nervyoso, hindi nakatiis. Eh, sinabit niya yung side mirror. Ewan ko kung anong nangyari. I-check ko.